<clears throat> Mapagpalang araw po. In Christ alone. Kay Kristo lamang matatagpuan ang ating kaligtasan at wala nang iba. Ano po? Sige po, tuloy tayo. Papunta sa Juan Nolasco High School po yan. Ayun o, yung building sa dulo, Juan Nolasco High School. Ito po, papuntang Herbosa. Pero ngayon, nasa Choco Street tayo. Choco Street, Barangay 91, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Ito naman po, ang grocery ni Ate Janet. Yan. Mura ang mga bigas, pwede nyo pantawaran. O, tuloy na po tayo. Meron po tayong pupuntahan. Kaya mapagpalang araw, kaibigan. Maganda po yung araw na binigay ng Panginoon Diyos. Yan naman po ang iniintay ng mga naglalaba. Ano po? Yan. Tinutumbok natin yung Herbosa Street. No? Ayan, kung gusto nyo bumili ng manok, good morning.
Pare, good morning po.
Ayan po, mura lang po paninda na manok ni Kumare. Pwede nyo pa rin pong tawaran kahit pa paano, pero huwag na masagad sa diskwento, baka kayo ang mamura. Good morning.
Thank you po.
Yan. Herbosa Street. Nasa Herbosa na po tayo, ano? Ayan. Hinihintay na yung truck ng basura. Ayan po, ano? Herbosa Street, District 1, Tondo, Manila.
Ayan, mga seafood shop. Yan. Yung jeep na yan, galing ng Divisoria, biyaheng Velasquez. Yung Velasquez po, doon sa dulo, sa may katayan ng baboy o slaughterhouse. Opo. Mga jeep na Velasquez at Divisoria. Tuloy lang po tayo sa paglalakad. Ang paglalakad or walking ay maganda pong exercise ito. Oh, alas 8:30 ng umaga. Ano po? Maganda sa katawan. Yung daloy ng dugo. Yan. Gaganda. Pag nakabilad ka sa araw, meron ka pang vitamin C. Ito na yung truck ng basura. Ito mga totoong bayani. Yan na mo kumukuha ng basura, mga totoong bayani yan. Pero ang lakas ng kita niyan. Kaya nga kalakal. Sweldo po nila minimum. Pero yung kalakal, inaabot ng yan, kulang kumisan po sa maghapon nila, kulang sa 1,000 na paghati-hatian nila.
Tumabi ka tayo.
Ano? Kunwari pa yung isa. Pero kabisado ko naman talaga.
No, yung pinangamot na.
Tawid tayo. Nasa Herbosa pa rin po tayo. Herbosa Street. Tumatawid tayo sa Velasquez. Ito na ngayon, Herbosa Extension. Yun ang nakalagay, ano? Pagdadiretsuhin mo yan, makakarating ka ng Road 10. Ako, sa may papuntang pier. Pagdadiretsuhin mo yan. Yan, nakasikat na naman po yung haring araw. Kanina nagtago siya. Kaya dito na po ako pumwesto. May konting lilim. Sa side na ito, naging nilalakaran. Dito pa rin po tayo sa Herbosa. Ito. Ito po health center. Ayan po. Health center yan. Ayan o. Okay, lakad tayo. Good morning, good morning. Mga Manileños. Tondo man, may langit din. Oh, yan.
Tuloy-tuloy lang po ang ating paglalakad. Maganda ito, exercise sa mga joint natin sa paa at saka sa daloy ng ating dugo. Apo. Kaya kailangan nag-exercise po kayo. Ang exercise naman, walang pinipiling oras. Kahit anong oras mo gawin, nasa iyo yan naman. Ang mahirap, wala kang exercise. Kaya yung dugo lumalapot. Yun ang nagiging sanhi ng stroke. At saka sinasabi nilang COVID-19 nung araw, na sa ibang bansa, napag-alaman nila, yun ay sanhi ng paglapot ng dugo, yung COVID-19 sa abroad. Ano po? Kaya kung nag-exercise ka, maganda yan. Para yung daloy ng dugo mo, pumupunta sa maayos. Ano po? Oh, good morning. Good morning, Manileños. Dito pa rin tayo sa Herbosa Street, District 1, Tondo, Manila.
Barbosa Street pa rin po tayo. Tuloy-tuloy tayo sa ating paglalakad. No? Barbosa Street. Tuloy-tuloy lang tayo sa lakad. <clears throat> Yun na po yung highway, ano?
Sinusuot ito.
Yun sa dulo.
Nakasuot ito sa kanyang leeg. Narinig ni Pia ang sinabi ni Mamaya, kapag may nakilala siyang babae na gusto niya, gagamitin niya ito para makapag-date sa kanya.
Sinasabi kong Road 10. Ano?
Habang kumakain, sinabi ni Minky sa kanya ang tungkol sa kanyang pagbabata ng anime ni Kusisa.
Ayun, no?
Nakiramay si Pia kay Minky kaya itinali niya ang kamay nito sa balikat nito para panatilihan daw nito.
Sa dulo. Road 10.
Ay naramdaman agad si Minky. Tumayo siya at hinabot ang kamay ni Pia at hinawakan ang kamay nito.
Ano po?
Ngunit tandaan, wala naman talagang chicken allergy si Minky.
Dito tayo liliko ngayon.
Pagtingin sa robot na nasa harapan niya, gustong-gusto niyang ibigay ang first kiss niya.
CP Garcia Street,
Ngunit sa napakahalagang sandali, naalala ni Minky na isa lang siyang robot.
Barangay 122, Zone 9, District 1.
Paano ako magkakaroon ng damdamin para sa isang robot?
Pasok po tayo dito, ano?
Tumayo si Pia para
Dito po yung punta ko.
CP Garcia po. O Carlos P. Romulo. Ay, Garcia. Ewan ko kung tama po ako. Kung yung si Carlos nga. Ano po. Correct me if I'm wrong.
Nakita kita.
Yan. Tuloy lang tayo. Dito pa rin tayo sa CP Garcia. Ano po? Oh, menos 10 para las 9 na ang oras.
Ito kailangan para walang tatama. Tayo tayo lang.
Dito tayo. Ayan. Dito po, papuntang palengke. Pacheco Public Market. Dito tayo. Ano?
Tayo, ang haba ng pila.
So hanggang dito na lamang po tayo, ano? Dito sa Don Bosco. Apo, magandang magandang umaga po, ano? Ayan. Kung utos, ayan, nasa bato. Ayan, ano?
Mga ano po to, tatanggap ng ayuda sa medical mula kay Congressman Ernix Dionisio. Po, hanggang dito na lamang, kaibigan, ano? Ang ating munting video. God bless us all.